So, ayun na nga mga bes. Aalis nga kami ngayon ni Daddy King dahil bibili kami ng pangreregalo niya sa akin, di ba nga? Sabi ko sa kanya, wag na niya akong bilhan ng bulaklak. Bilhan na lang niya ako ng gold na hikaw. Kasi sabi niya worth three thousand daw yung bouquet. So, bibili na lang kami ng worth three thousand na hikaw na gold kaysa naman sa malanta. So, kanina nga, bago ako maligo mga bes, bigla siyang dumating. May dala-dala. Nakakaloka. <laughs> Ayun o, dalawa. Yung isa sa mama niya, ito. Ayan, nakabalot pa nga. Tapos ito yung sa akin. Ayan. Na-shock ako mga bes kasi akala ko hindi na talaga niya ako bibilihan ng bouquet. Kasi sabi ko sa kanya, hikaw na lang para hindi naman masayang yung pera, hindi malanta. Pero na-appreciate ko naman. So kinikilig ako na, na nagulat kasi akala ko hindi na niya ako bibilhan ng hikaw. Ayan. Thank you. Thank you so much. Sana kayo din meron. So yun na nga mga bes, wala nang kawala si Daddy King. Papunta na kami dun sa Guagua na pinagbibilihan namin ng gold. So, tara. Nandito na nga kami dito sa pinagbibilihan namin ng alahas mga bes. At hindi ko nga pala kasama dyan si Daddy King kasi wala kaming parkingan dito sa harap. So, hinintay na lang niya ako dun sa sasakyan. Ako na lang daw yung bahalang pumili mga bes. Total ako naman din daw ang magsusuot. So, ito na nga pala yung napili ko mga bes. Katerno nga pala siya ng bangle ko kaya ito na lang yung pinili ko. Kaso mga bes, four thousand five hundred nga pala ang presyo niya. Kaso syempre mga bes, tinanong ko muna si Daddy King kung okay lang ba sa kanya. Ba, syempre hindi siya pwedeng hindi mag-okay dyan. Masasapok siya. Pag sa manok, nakakapusta siya ng libo-libo. Tapos sa akin, hindi siya mag-okay dito sa four five. Ay, naku, naku, nanggigigil ako. O, syempre mga bes, Valentine's today. Kaya hindi niya ako pwedeng hindi date kahit may hikaw ako, no? Ay, subukan na ang magreklamo, panyakalan ko batang rensese ng manok. O, tignan nyo, malungkot na siya. Iniisip siguro niya kung magkano yung magagastos niya ngayong maghapon. Heto nga mga bes, at napadpad kami sa San Fernando. Hindi namin alam kung saan kami kakain. Ayaw naman namin pumunta ng S M mga bes, panigurado maraming tao niyan sa S M. Kaya mga bes, dito na lang kami pumunta sa Crabs and Crack. Kaya sabi ko sa kanya mga bes, mag-seafoods na lang muna kami ngayon. Pagdating nga namin dito sa Crabs and Crack mga bes, ang dami din kumakain, full house din sila. For the waiting na nga muna daw kami mga bes, mabilis lang naman daw dahil meron na daw patapos. O diba mga bes, kabilis, nakaupo na kami. At habang nga hinihintay namin yung pagkain namin ni Boss King, ay nakshuta Boss King ne. Sinuot ko na nga yung binigay na regalo sa akin na hikaw ni Daddy King. At salamat nga pala dahil walang nangyaring sapilitan at bukal sa puso mo at hindi labag sa iyong kalooban. Kaya payo ko po sa mga mamis dyan, kapag meron kayong gusto, i-vlog nyo, charis.
O syempre mga mamis, mag-demand naman tayo yung kaya naman ng bulsa ng mga Diyosawa nyo. Baka naman nag-demand kayo tapos wala pala kayong bigas. Nakshoot. At kahit naman na wala kayong natanggap na regalo ngayong Valentine's mga bes, ang importante ay matitino yung mga Diyosawa nyo. Magandang regalo na yun para sa inyo, no? Hindi hindi mabibili ng pera mga bes yung mga Diyosawang matitino at loyal sa kanilang mga asawa. Ay tama na yung hugot, nandito na nga yung aming order mga bes at naka-promo nga sila ngayon dahil Valentine's mga bes. one thousand two hundred ninety-nine nga pala itong promo nila mga bes. Meron na siyang kasamang tatlong rice at isang pitchel na iced tea. Nakshoot mga bes, agisan mi kaya ni Karakal. At in fairness naman mga bes, yung ginamit nilang seafoods dito ay mga fresh. Alam na alam mo naman na fresh pa yung mga ginamit nila dito mga bes. Tignan nyo naman yung hipon nila, nakadikit pa yung ulo. At tama lang din naman yung size ng hipon nila dito mga bes. Hindi siya maliit, hindi siya malaki. Tama lang. Cajun flavor nga pala yung in-order namin dyan mga bes. Pero feeling ko hindi Cajun yung nilagay nila dito. Parang garlic butter siya or butter garlic, ganun. Bahala na kayo. Tapos mga bes, meron siyang tatlong pirasong alimango. Nakakat na into two yung isang piraso. Bali, isa't kalahati yung alimango nila. Pero grabe din yung alimango nila dito ha. Matataba talaga yung ginamit nila. Sulit na sulit na yung one thousand two hundred ninety-nine mo dito mga bes. Hindi ka nalugi. Natatakam nga ako habang nagvo-voice over ako. Eh, bigla tuloy ako nagutom. O diba mga bes, karanop may naubos namin. May sobra pa nga kaming iced tea, hindi namin naubos. O syempre mga bes, bawal ang eat and run dito. Mamayad kayo na. Pagka-uwi nga namin ni Boss King mga bes, pinuntahan namin yung mama niya. Ganyan ka-sweet si Boss King sa mama niya mga bes. Sa lahat ng occasions, pinapagawa niya talaga ng bouquet ang mama niya. Hindi niya nakakalimutan mga bes kahit wala na siya. Napakabait nga ng biyanan kong to mga bes, kaya siguro maagang kinuha ni Lord. Pandemic nga noong nawala siya mga bes. So yun lang mga bes, huwag mong kalimutan i-share yung aming video. Thank you for watching. Happy Valentine's!